Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Kim SHYRL Almarez, nagmula sa HE3B. Ako'y nagagalak na maibahagi sa inyo ang ilan sa mga pinakatanyag na bahagi ng ating kultura. Ito ay ang mga bugtong at salawikain. Samahan ninyo ako sa paglalakbay sa mundo ng bugtong at salawikain. Sabay-sabay nating bigkasin at sariwain ang mga ito upang maipamahagi ang ating kultura at karunungan sa bawat isa. Tayo ay magsimula ay sa bugtong. Ano nga ba pag sinabi nating bugtong? Ang bugtong ay isang uri ng palaisipan o pagsusuring kadalasang binubuo ng isang tanong na may tinatagong sagot. Ito ay isang tradisyonal na anyo ng panitikan na kadalasang ginagamit bilang isang laro o patalasan ng isipan. Ang layunin ng bugtong ay palabasin ang talino ng isang tao sa pamamagitan ng paghuhula o pagtukoy sa tamang sagot sa pamamagitan ng mga impormasyong ibinigay sa pagsasalaysay ng bugtong. Ngayon ay may bugtong akong ibabahagi sa inyo. Nais kong sagutin nyo ang sagot ng mga bugtong na aking isasalaysay. Unang bilang, dalawang magkaibigan, habulan ng habulan. Ang galing! Tama ang sagot nyo. Ang tamang sagot sa bugtong na dalawang magkaibigan, habulan ng habulan ay paa. Pangalawa, dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari. Magaling! Ang tamang sagot ay zipper. Pangatlong bugtong, isang hukbo ng sundalo, dikit-dikit ang mga ulo. Tama uli! Ang tamang sagot ay walis. Pang-apat, ginto sa kalangitan, hindi matitigan. Ano kaya ang tamang sagot sa bugtong na iyan? Tama! Ang tamang sagot ay araw. Panghuling bilang, bahay ng salita, imbakan ng diwa. Tama! Ang tamang sagot ay aklat. Ngayon ay dumako naman tayo sa salawikain. Ano nga ba ang salawikain? Ang mga salawikain ay mga kasabihan sa wikang Tagalog na kapupulutan ng aral. Ito ay pangungusap na maikli lamang ngunit punong-puno ng kahulugan. Ang unang salawikain na ibabahagi ko sa inyo ay madali ang maging tao, mahirap magpakatao. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salawikain yan? Ang ibig sabihin ng salawikain na yan ay, ito ay nagpapahiwatig na madali lamang na mabuhay bilang isang tao sa pisikal na anyo. Ngunit ang tunay na pagkatao at integridad ay mas mahirap at mas malalim na bahagi ng pagkatao ng isang tao.
Pangalawang salawikain na ibabahagi ko sa inyo ay, ang taong walang kibo, nasa loob ang kulo. So ano kaya ang ibig sabihin ng salawikain na yan? Ibig sabihin lamang niyan na ang katahimikan ng isang tao ay maaaring magsasalamin ng mga damdamin o galit na hindi niya pinapahalata. Ito ay paalala na hindi dapat nating baliwalain ang taong katahimik o hindi nagsasalita ng malinaw sapagkat maaaring may mga isyo o saloobin silang hindi nila nababanggit ngunit nararamdaman nila. Pangatlong salawikain ay ang taong tamad kadalasay sala. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga taong tamad ay karaniwang naghihirap o kulang sa mga bagay na kailangan nila. Ito ay nagpapahiwatig ng konsepto ng kawalan o kahirapan. Ang salawikain na ito ay nagpapakita ng katotohanan na ang matagumpay na buhay at kabuhayan ay karaniwang nakasalalay sa kasipagan at pagsisikap ng isang tao. Pang-apat na salawikain ay ang mabigat ay gumagaan kung pinagtutulungan. Sa konteksto ng salawikain, ang mabigat ay maaaring tumutukoy sa mga pasanin, mga hamon, o mga problema sa buhay na tila mabigat o mahirap harapin ng mag-isa. Subalit, kapag may mga taong nagkakaisa at nagtutulungan upang malampasan ang mga ito, ang mabigat o hirap na iyon ay magiging mas magaan. At ang aking ikalimang salawikain na ibabahagi sa inyo ay, pag di ukol, di bubukol. Ang ibig sabihin, ang swerte sa buhay ay huwag asahang makakamtan kung hindi nakalaan para sa iyo. Dito na po nagtatapos ang pagbabahagi ko sa inyo ng mga bugtong at salawikain. Ang mga ito ay mga pahayag na naglalayong magbigay ng aral, magpatawa o magpahula sa pamamagitan ng mga piling salita at talasalitaan. Sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahagi ngayong araw. Maraming salamat po.